Hello mga kasari, good evening. Magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Thursday, October 26, 2023. Ayan guys, kumusta po ang bintahan din dyan sa inyo? <laughs> Ako po dito, okay lang po naman. Medyo humina yung binta kasi nga dahil sa barya. Pero nagagawan ko naman po ng paraan. Kung may napapalampas din po akong customer, ayun ay konti lang. Kasi nga sobrang hirap po talaga ng barya dito sa amin. Kasi nga malapit mag-eleksyon, malapit na mag-eleksyon. Ewan ko kung anong nangyari sa mga bills na 50 at saka 100, biglang naglaho. Ayun guys, bali nakikita ko na lang po dito sa mga customer ko ay pangisa-ngisa na lang, pang isa-isa na lang 100 at saka 50 yung mga customer ko sa madaling araw. Dun lang ako nakakakuha ng mga ganong bills. Pero pag tanghali na, wala na. Bali, ang nakukuha, nakikita ko na lang sa kanila yung 50 piece, 50, hindi. Yung 500 at saka 1,000, kaya minsan barya na talaga ang pinanunukli ko sa kanila. Mabuti na lang marami akong barya. Anyways guys, isi-share ko po sa inyo ay tungkol sa kung makakaipon pa din ba tayo kahit utang yung puhunan natin. Ayan guys, kasi may nabasa din akong ganong comment na kung makakaipon pa din daw ba kahit utang yung puhunan. Halimbawa, yung sari-sari store mo, kasi 'di ba guys, kadalasan naman dito sa atin, hindi naman sa yung ano lang talaga, yung makatotohanan lang tayo ha. Karamihan po sa mga nagtitinda ay utang yung puhunan guys, 'di ba? Hindi naman sa pag ano, karamihan talaga. Kung hindi sa Bombay, sa ibang utangan, ganun. Yun, may nag-comment po sa ano ko, sa isa kong vlog kung makakaipon pa din daw ba kahit yung puhunan natin ay utang lang. Ayan guys, magandang tanong po yan kasi para po sa akin guys, ano, ako wala naman po ako, hindi naman po ako Hindi po, yung puhunan ko po, hindi po utang. Pero, hindi rin po ako nag-iisip na yung puhunan ko ay sarili kong pera. Bali, yung puhunan ko kasi, iniisip ko yun para yun sa tindahan. Yun guys. Yun po ang mindset ko. Opo, hindi ko po utang yung puhunan ko, pero hindi naman ako ang may-ari ng puhunan ko. Bali, ang may-ari ng puhunan ko yung tindahan natin, yung tindahan ko. Yun po ang mindset ko. Kaya, ayun, inano ko talaga yan guys. Bali, iniisip ko talaga yun. Unang ginagawa ko, halimbawa, para po, halimbawa sa inyo guys na nangungutang dyan, ang gagawin natin, halimbawa, weekly ang utang natin. Kasi may mga utangan po dito sa amin, sa mga kakilala ko, weekly yung utang nila. At saka ako naman kasi, nagpapautang din ako guys ng cash, pero nasa sa kanila yun kung uutang sila sa akin ng weekly o kaya uutang sila sa akin ng week, ano, bali arawan, daily ba, daily, yun. Kasi nga may mga, iniisip ko naman kasi sa kanila, kung weekly sila magbabayad, okay lang. Kung daily naman, kung kaya nila magbayad ng daily, okay din lang. Kaya yun guys. Ang gagawin natin guys, halimbawa tayo nangungutang tayo ng ganun, tapos may tindahan tayo. Basta kailangan talaga, unang gagawin natin, pag nagkabinta tayo, ay itatabi natin yun para sa utang. Yun. Yun, halimbawa, ang weekly natin utang ay kailangan natin bayaran ng 1,000 weekly. Yun. Halimbawa, pag 1,000 weekly, kailangan natin magtabi ng 150 a day. Yun. Para hindi na tayo mag-iisip na pagdating ng isang linggo, saka pala tayo magbubunot ng pera. Ang gagawin natin, once a day, kailangan sa isang araw makapagtabi tayo ng 150 hanggang 200. Yung 150 hanggang 200, pag itinabi natin yun, wag na natin isipin yun na itinago natin. Isipin na lang natin na pinamili natin ng merienda. Kunwari lang ha. Kasi, pag ano kasi, pag halimbawa may utang tayo. Kasi dati din nagkautang ako, di ba guys? Yung multicab namin, utang yun dati, di ba? I-share ko yun sa inyo na dati may utang ako, pero multicab yun. Bali, binayaran namin po yun ng ano, 1 year. Ang pagbabayad po namin doon ay bali 20,800 Ang isang buwan. Sa isang buwan yan, 20,800. Ang ginagawa ko niyan guys, weekly naman ako nagtatabi ng pera. Pagkakadating ng linggo o kaya Sabado, pag malaki yung, halimbawa hindi ako namimili, magtatabi ako niyan. Kada linggo kaya Sabado magtatabi ako niyan. Ang iniisip ko naman guys, kunwari, pambayad ko yun sa tindahan. Kasi nga, itong tindahan kasi namin ay para, ano po ito, pwesto po ito ng biyanan ko. Sa mga in-laws ko po ito. Kaya hindi po kami dito nag-uupa. Bali, nagbibigay lang po kami sa parents ng mister ko ng <laughs> 1.5. Yun po. Kaya ang ginagawa ko guys, pagkaka-weekly, nagtatabi po ako ng 5,000 every week. Ayan guys. Every week, nagtatabi po ako ng 5,000. Yung 5,000 na yung tinatabi ko, hindi ko na yun tinitingnan. Basta tatabi ko lang yun. Tapos, pagdadating ng bayaran ng multicab, kukuha na ako doon ng 20,800. Ang sobra, hinahayaan ko lang yan doon guys. Hindi ko yun, ano, halimbawa, may sobra. Pinabayaan ko na yan doon. Nakaano lang yan doon sa tinatabihan ko, sa pinagtataguan ko. Hanggang namalayan ko na lang guys, na bayaran na namin yung multicab. Yan ang ginagawa ko. Yung mga personal ko po na mga gastusin, halimbawa, gusto ko ng ganitong mga pagkain na masyadong masasarap. <laughs> Masyadong masasarap. Kasi alam niyo naman guys, dito sa probinsya, di ba? Dito po sa probinsya namin ay pwedeng-pwede kami dito magtipid. Di gaya dyan sa Maynila na kahit magtitipid ka, hindi mo kakayanin magtipid kasi nga marami kang nakikita sa labas na mga pangmayaman. <laughs> Dito kasi sa probinsya namin ay pangmahirap lang mga pagkain. Yun. Kaya talagang nakakapagtipid kami dito. Yan guys. Kasi hindi naman yung magtitipid tayo na magkukuripot tayo. Hindi yung ganun guys. Titipirin natin yung sarili natin. Yung tamang paggastos lang. Yun. Kaya pwede pa rin tayo makapagbayad ng utang natin kahit yung tindahan natin ay kumikita lang ng halimbawa sa isang araw, umano lang tayo, bumibinta lang tayo ng 3,000, 4,000, kaya pa rin natin bayaran yan. Guys, sa ano lang yan eh, sa diskarte lang talaga yan. Yung babawasan lang natin yung pagbabanjing-banjing sa trabaho natin. Kasi ako dito sa tindahan, halimbawa tayo, nagtitindahan tayo, wag natin isipin na yung tindahan natin ay atin. Iniisip ko, yung tindahan ay tindahan lang talaga. Yun ang iniisip ko. Parang iniisip ko din na empleyado din ako ng tindahan ko.
Hindi ko iniisip na yung tindahan ko ay akin talaga. Kasi kung yan ang pag-iisip natin, halimbawa iisipin natin yung tindahan natin na pag-aari natin, nako, hindi, baka hindi abutin ng isang taon. Wala na tayong pantinda kasi ano lang tayo eh, parang iisipin natin, ay akin naman to. Wala naman na to, ano, bale, ay gagastusin ko to. Babayaran ko na lang sa ganito. Hindi. Kailangan pag gumastos tayo, iisipin pa rin natin yung makakapamili pa rin tayo sa susunod. Halimbawa, yung isang paninda natin mauubos na. Kasi guys, ako kunti lang naman ang puhunan ko. Hindi ako tulad ng mga tindahan dito sa amin na ang mga puhunan ay malalaki. Hindi ako magaling mag sales talk sa mga customer. Basta kung ano lang nandyan sa mga paninda ko, yun lang talaga ang paninda ko. Hindi ako nag-i-stock ng mga paninda kasi nga yung puhunan ko ay kukunti lang. Kaya ang ginagawa ko guys, kung anong wala sa tindahan ko, halimbawa mauubos na yung green peas ko, mauubos na yung garbanzos ko, mauubos na yung tomato sauce ko. Yun, kung anong nauubos na, yun lang ang bibilhin ko. Tapos sa susunod na naman na pamimili ko, yun na naman ang bibilhin ko uli. Bali kasi, hindi lang naman kasi lahat ng mga paninda ko ay binibili ko sa ahente. Ang iba naman kasi na paninda ko, binibili ko sa Catarman o kaya binibili ko dito sa amin. Sa ngayon nga guys, sa mga itong mga huling araw, bali hindi na kami makapunta ng Catarman kasi nga, nung huling mamili kami sa Catarman, bumili na kami ng 20 container na cooking oil. Kasi yun lang talaga ang dinadayo namin sa Catarman, talaga yung cooking oil. Kasi nga, sobrang mahal ng cooking oil dito sa lugar namin. Kaya yun, yung cooking oil namin ay marami pa naman, kaya dito na lang ako namimili sa amin. Ayan, kahit papano guys, <laughs> nakakatawid pa rin. Yung ano ko, yung mga paninda ko, dito ko lang binibili yan sa amin yung iba. Ang ginagawa ko na lang, bumibili ako ng per carton para medyo nakakamura. Kasi kung per dozen lang ako mamili, hindi rin ako kikita kasi per dozen din ako magbinta sa mga customers ko. Kaya yun. Sa ngayon guys, gumagastos pa rin ako. Nagagastos pa rin kami sa pagpapagawa namin ng bahay. Kaya parang isip ko may binabayaran pa rin ako. Parang isip ko yung puhunan ko ay utang ko pa rin. Kasi nga, yung bahay namin ay Nag-aano pa, naggagawa pa kami ng bahay, doon namin sa puhunan namin sa tindahan kinukuha yung mga material, yung panggastos sa materyales. Yun. Sa ngayon, yung kunting naipon ko ay bali nasa ano na siya, <laughs> malapit na. Malapit na malapit na talaga masaid. Kaya sa ngayon medyo nag-ano na talaga ako sa paninda ko. Hindi na ako nag-i-stock ng hindi masyado kailangan. Pero may mga stock pa rin ako guys. Gaya ng mga kape. Kasi itong mga kape na to, ito talaga ang bumubuhay sa tindahan ko. Itong mga kape kasi ito ang fast moving. Kasi yung kung anong fast moving products, yun talaga ang bumubuhay sa mga tindahan natin guys, di ba? Yung kape, yung mga... Kasi hindi naman kailangan na bibili sa atin ng kape, di ba halos araw-araw nagkakape ang mga tao. Yun, kape, shampoo, asukal, cooking oil, yun ang mga fast moving products na bumubuhay sa tindahan natin. Sa tindahan ng kahit sinong tindahan, di ba guys? Yun ang ano, yung bumubuhay sa mga tindahan natin. Kaya yan, mga fast moving products na yan ang hindi dapat nawawala sa paninda natin, sa tindahan natin para makapagbayad pa rin tayo sa mga kautangan natin. <laughs> Yan guys. Para makakaipon pa rin tayo kahit may utang tayo. Ipon ka sa isang araw, may malaki-laki yung kinita mo. Magtabi ka ng 200. Oh. Kada araw magtabi ka 200. Tapos sa pagkakaisang linggo, di ba, magbabayad ka sa utang mo, yung halimbawa utang mo weekly. Yung sobra guys, wag mo na yan kukunin doon sa tinataguan mo. Hayaan mo na lang siya doon. Kasi may iniruruling ka pa naman na puhunan eh. Tapos halimbawa naman, may makita kang talagang paninda tulad ko ako. Yung paninda ko, rinuruling-ruling ko lang. Tapos lain, maliban sa tinatago ko na mga paunti-unti, yung paninda ko talaga na puhunan yun ang rinuruling ko. Hanggang sa makita ko na yung inuunti-unti kong itago, medyo malaki-laki na. Tapos bigla may dadating sa amin dito na bigas, may magbibinta sa amin ng bigas. Yun, doon na ako, doon ko na kinukuha, doon ko na binubunot yung tinago ko. Kasi nga, maganda rin naman talaga guys na may tinatago tayo. May tinatago tayong pera para pang emergency sa tindahan natin. Pandagdag puhunan din yan pag sakaling may mga fast moving o kaya may mga fast moving products na biglang Nauubusan tayo tapos may bili tayo ng pangmaramihan. Ayun, kaysa naman sa mangungutang pa tayo. Halimbawa, pwede naman tayo, halimbawa utang tayo sa mga pautangan dyan. Utang tayo ng isang beses o kaya dalawang beses, makapag-renew dalawang beses. Pero pag kaya na natin, huwag na tayong umutang guys. <laughs> Yun na lang gawin natin, magtago-tago na lang tayo para kung gusto mo, dayain mo na lang <laughs> sarili mo yung tinago mo. Kunyari, magtago ka kada araw-araw, tago ka 200, tapos gusto mo mag-renew ng utang, huwag ka na doon mag-renew sa inutangan mo, yung tinago mo na lang ang bunutin mo para ipandagdag puhunan. <laughs> Ayan guys. Kasi nga, kahit naman talaga sino, ayaw talaga natin dapat mangutang. Pero maganda rin kasi kung makakautang tayo, kung kunti lang naman ang tubo, maganda rin naman kasi pandagdag puhunan. Kaya yun, pag maganda naman yung kita natin, para hindi na tayo mangutang, mag-ipit-ipit na lang kasi yun ang ginagawa ng nanay ko kasi noon. Kaya yun ang ginaya ko sa kanya, yung nag-iipit sa notebook. Halimbawa, mag-iipit siya 150, kaya 100, kaya 200, depende sa ano, depende sa kita. Yun, iniipit-ipit niya hanggang sa pag nangailangan ka ng malaking halaga, may mabubunot ka, hindi mo na kailangan magkuha sa puhunan natin. Di ba guys? Kaya, sana guys, yung kunting diskarte ko ay matutunan nyo rin. Kasi wala naman mawawala sa sarili natin, wala naman mawawala sa atin kung mangungopia tayo ng diskarte ng iba yan. Ako kasi ganyan din ako, nanggagaya din lang ako sa nanay ko. Kasi kung anong nakikita ko sa nanay ko dati, yun ang ginagaya ko. Pero awa ng Diyos, ayun, na ano ko rin naman, nagagamit ko rin naman. Kasi nga, minsan nga sinasabihan ako ng mga pinsan ko, ay si ate, kuripot yan, kuripot yan. Sabi ko, okay lang magkuripot basta hindi naman masyado. Sabi ko nga, mataba naman ako. Kung kuripot ako, di ang payat-payat ko <laughs> sana. Sabi ko na lang gano'n. Kasi nga, inaano ko na lang sila. Kasi hindi kasi ako mahilig magastos-gastos ng mga walang katuturan. Itatago ko na lang yung kunting pera ko kung gagastusin ko din lang sa walang kabuluhan. Yan guys, kasi pag maano ka kasi, pag magastos ka kasi, pag magastos ka, tapos mag-ano ka sa mga kaibigan mo, magastos-gastos ka. Tuwang-tuwa yan sila guys. Tuwang-tuwa yan mga kaibigan mo na yan. Kasi nga nagagastos ka. Sikat ka sa kanila niyan. Sikat ka. Kasi nga gagastos ka. Pero once na maubusan ka ng pera, wala ka ng puhunan, mahihiya ka na lumapit sa kanila. Kasi nga, hindi ka na naman din nila papansinin pag wala kang puhunan. Mahirap naman kasi mangutang ng walang Walang tubo. Siyempre, isipin mo, mangutang kaya ako sa kaibigan ko, total na dati naman nakakalapit naman sila sa akin. Pero once na lumapit ka sa kanila, hindi ka na niyan pautangin kasi sasabihin niya nila wala silang pera. O siyang, saan ka mangungutang? Di doon ka mangungutang sa may tubo. Doon sa may tubo, sayang din yan kahit 5% lang yan, 4%, sayang pa din yan kasi tubo pa rin yan. Kaya yun na lang gawin natin guys, kung hanggat maaari, kung uutang tayo, isang beses lang, dalawang beses. Pag naka-ano na tayo, pag naka-ahon-ahon na tayo, wag na tayong mangutang. Halimbawa, gusto natin iparenovate yung ano natin, yung tindahan natin. Kasi ako guys, nakita nyo, oh, itong tindahan ko, mas papansin nyo, ang ganda ng ano, ang ganda ng pagkakagawa ng ano niya, estante. <laughs> Ako na rin, sarili ko na rin ang nagpuri sa tindahan ko. Pero guys, kung tutuusin, hindi yan ginawa na sabay-sabay. Ginawa yan ni Mister paunti-unti. Yan. Una, ginawa ni Mister, ayan, sa unahan lang yan na estante. Ayan. Unang istante lang namin, isang pirasong istante lang. Bali, isang ganyan lang na istante. Isang ganyan lang. Unang nilagay namin sa isang istante, yun lang muna na asukal. Kasi yun naman talaga ang unang paninda namin. Asukal na puti, asukal na brown, yun, yun. Tapos, binilagyan namin ng gatas. Yung gatas na yan, kinainan ng daga. <laughs> Yun. Kinainan ng daga. Kaya, sabi ko kay mister, ano ba yan? Sabi ko, hindi na tayo dito pwede maglagay ng gatas kasi nga, alam na ng daga na may mga gatas dyan. Kaya gumawa uli si mister kinabukasan ng panibagong istante para lagayan na naman ng gatas. Ayun. Hanggang sa nakarami kami ng istante <laughs> kasi nga, pag ano na kasi, nung maglagay na kami ng istante, ng dalawang istante na, hindi ko na alam kung anong ilalagay ko. Kaya yun, nag-unti-unti na kami bumili ng mga paninda. Una nga, ang binibili ko ay tagdadalawang dosina lang ng mga silka, ganun. Dalawang dosina na Safeguard. Tapos guys, nung magkaroon ako ng mga customers na nagsasari-sari store, hindi na pwede ang padosi-dosina na lang kasi hindi naman sila papayag na mahal ang bili nila sa akin kasi kinukumpara nila ako sa ibang tindahan. Kaya ang ginawa ko, nagkarton-karton na din ako para makapagbigay ako sa kanila ng mga magagandang presyo, siyempre. Importante talaga yung magandang presyo para tayo makapag-ipon ng binta, para makapag-ipon tayo para pambayad sa utang natin. Kailangan din maganda yung presyo ng paninda natin para marami tayong customers. Ayan, ganun lang guys. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa pakikinig. Bye-bye.